Alright, so mga tol, uh, sinusunog ko na yung mga bunot. Ito yung mga bunot. Ayan, so pakita mo yung mga bunot. Ayan, sobrang dami itong mga bunot na iniipon ko, tapos hindi naman kinuha nung nag-request sa akin, ano. So nag-request sila ng bunot na gagawing composite. So ang problema, hindi kinuha. Ito yung sinasabi ko na pagtatagalan, ayun, may namamahay na ahas. Ito yon. So nakita namin dito sa ilalim. Hindi lang natin alam kung nandiyan pa or umalis na. Ayun, oh. So magpapalaki na siya. Ayun. So lalaki na yan. Siguro mas malaki pa dito. Or ganito. Ayan, ganyan siya kataba siguro. So ito yung mga bunot. At uh, sisigaan ko na lang kasi tira ng ahas to. Saka wala, wala namang kukuha eh. So mas mabuti pa yung susunugin natin kaysa i-stock. Gawa ng delikado, titira ng ahas. So ingat-ingat lang tayo, baka andito. Baka andito yung ahas, nakatago lang. Siguro yung dami nito nasa isang malaking elf. Or baka sumobra pa. Napakarami nitong kuha na to, bunot na to. So ginagamitan ko ng kawaya, ng kahoy. Ito. Para kung sakaling may anumang snake or kung ano, eh, hindi tayo basta matutuklaw. Ayan o.
Pineapple.
Ayan, so kinukutkot ko muna para kung sakaling baka may snake, eh hindi kagad tayo matutuklaw.
Banana. Banana, banana, banana.
Hindi kagad tayo matutuklaw. So yun ang ginagawa ko. Tapon ko dito. Pakita mo. Ayan.
Goodbye. Goodbye.
So yun lang mga kaibigan. So walang kumuha ng bunot natin.
Hi.
So okay lang, walang problema. Hindi tumupad sa usapan. So susunugin ko na lang to hanggang matapos. Medyo marami-rami pa. At uh, ito, sinisigaan ko na. Maganda kasi mainit, hindi umuulan. Uh, may pandong nga pala itong tolda kaya hindi nababasa. Yung gilid lang nababasa. So Shout out doon sa nag-request nito. Shout out kanda sir, ano? Eh, hindi, hindi ko na kailangan banggitin. Nakaka, kon lang, nakakadismaya kasi nag-request tapos hindi pala ako kunin. So okay lang, at least uh, natuto tayo na hindi lahat palaging nasusunod, kumbaga hindi lahat mangyayari. So nakakalungkot lang kasi medyo mapagod din talaga mag-prepare nito, gawa ng binilad, binilad ko pa dito yan sa initan dito. Then pagkabilad ko, inipon ko ng maayos, gawa ng kailangan nga nila ng maraming bunot. Ang problema, hindi naman nangyari at hindi naman nila kinuha. So update ako ng update, lumipas ang panahon, lumipas ang buwan, hindi nangyari. Uh, three months, isang buwan lang dapat kukunin na eh. Hindi nangyari, ang daming aberya, ang daming problema, ay kesyo-kesyo ganon. So hanggang umabot sa kalating taon nangyari, ito na. Okay, so walang kumuha. Kaysa naman tiran, kasi titiran talaga to ng ahas mga kaibigan, kaya kailangan namin dispatcha kasi dinidispatcha namin yung mga bunot dito. At uh, kumbaga ay tatambak ng tatambak, matagal bago ma kwanto eh, ma, ma maging kwanay, uh, ma, kumbaga matagal siya maging yan oh, mabulok. Yun, matagal siya mabulok. Sobrang tagal, taon. Kaya yun, meron doon. Ito. So, ito. Yun yung taon na ang binilang noon, siguro three years, pero hindi pa basta nabubulok oh. Ayun oh. So, yun. Ayun, huwag ka dyan. Uy. Ano tayo? So, yun lang mga kaibigan. Uh, kung sakaling may sure na lang magre-request ng bunot, baka mabigyan ko kung sakali lang naman. Kaso nakakadala lang talaga. Nakakadismaya. So, yun lang, ingat kayo palagi at uh, tuloy-tuloy lang tayo kung anong mangyari sa atin. Uh, siyempre, buhay uh, magkukupra tayo. Buhay uh, magbubukid. So, ingat kayo palagi, ride safe sa lahat. Bye-bye.